Hello vlog! Welcome to our vlog.
Hello vlog, welcome to my guys.
<laughs> Ate Ma!
Hi guys! Sago.
Hi guys!
Hello guys! See you!
Guys ba kayo?
Oh guys!
<laughs>
Oh.
Hello guys.
Guys!
Hi guys!
Lumataplak yung anak ko.
Mga musin ngayon. Hello guys!
Hello guys.
How are you guys?
Hello guys!
Okay ba kami guys?
Guys! Nagreklamo ng sagya namin na gamalo kami. <laughs>
<laughs> Ang maplat daw ang gulong niya guys.
Ma-flat ang gulong. Tapos mahuli na kami ng mulis. Ay, Diyos ko naman. Talaga naman. Tapos, yung mga pasahero, yung mga pasahero niya guys, mga, mga sexy naman. <laughs>
Sa'yo pa lang, sexy na. Diyos mio.
So, sexy naman. Kasi sabi ko sa'yo, mga malala, magaan yan.
Yung upo ko nga, upong one-fourth lang eh.
Sa akin, nakasabit lang nga yung puwit dulo eh. <laughs> Diba?
At least may sumabit.
Oo, diba? Sayang nga, iniyak ako ngayon guys. <laughs>
Haggard siya guys.
Kasi yung, ito ba? <laughs> Sobrang init guys.
Yung aming manager guys, tahimik lang, umangingi yan. Kinakabahan yan, haharap yan sa husgado.
Busit yan guys, galit yan. Walang mukha, hindi nakita. <laughs> Nag-selfie si kanya selfie. <laughs> Video.
Nagsiselfie pala siya guys, kaya hindi siya ano, naimik.
Boy, pakit-kit pa siya eh.
Haharap tayo sa
Approaching a level crossing. Kawawa yung tunog nung sasakyan niya.
Huwag kang harap. Ate, huwag kang harap, tatalikod ka lang.
Tugog, tugog, tugog.
Bakit ang huwag siyang harap? Katalikod.
Tatalikod siya. Diba?